Sa kanilang debut sa 2023 FIBA World Cup laban sa Dominican Republic, kinailangan ni Coach Chot Reyes na limitahan ang oras ng paglalaro ni Kai Sotto sa 73 segundo lamang dahil sa dalawang pangunahing kadahilanan. Una, mabilis na nakakuha si Sotto ng dalawang foul, na naging sanhi ng maagang pag-alis niya sa laro. Ang mga foul na ito ay maaaring naglimita sa kanyang epekto sa laro. Pangalawa, nagbigay ng magandang performance sina June Mar Fajardo at AJ Edu, lalo na sa ilalim ng ring. Si Edu, sa kanyang unang season sa national team, ay nagtala ng 7 puntos sa perpektong 3 out of 3 shooting, habang nag-ambag si Fajardo ng 16 na puntos at 7 rebounds, na may perpektong 5 of 5 shooting mula sa field. Ipinaliwanag ni Reyes, "Magaling talaga siya, (Edu). At kung papasok namin si Kai, ang isa pang kailangan kong pahingahin ay si June Mar Fajardo." Ipinaliwanag ni Reyes na batay ito sa pagkakatugma ng mga manlalaro sa laro at sa kanilang performance. Itinataguyod niya na makakakuha pa ng mas maraming oras sa paglalaro si Kai Sotto sa mga susunod na laro laban sa Angola at Italy sa group stage.